Itaas ang kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas.
Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may rangal, katarungan at kalayaan na ipinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Panatang Makabayan.
Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ko at tinutulungan, maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, dinggin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tungkulin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.